Good morning, guys. Nandito tayo ngayon sa Ilocos Norte. Yan. Wala lang, napadpad lang kami dito para pumasyal. Ayan, dagat. Kaya nga pala wala pa tayong bagong upload ng Ligo Challenge kasi na-demonetize po tayo. After 3 months, nag-re-apply ulit tayo. Kaso, di pinalad bumagsak. Hindi tayo pumunta dito para maligo, ah. Ano, maalon eh. Ayan. After 3 months uli, kailangan mag-reapply. Swerte na lang kung papasa. Ayan. Binura po ni YouTube lahat ng ano ko, ng ads. Kaya walang income. Yan, tsaka medyo busy po ngayon sa ating munting sari-sari store, kaya wala pang video. Ito ngayon, di gaano busy kaya nakagala kami dito. Sa Ilocos Norte po. Ito. Ayan. Alon. Na-demonetize po tayo sa isa kong video, sa members video. Yun. Kaya sabi ko sa inyo, hindi lahat pwedeng ipakita sa ano, sa video. Ito po. Bye, guys! Next time, magbi-video tayo. Ligo challenge. Oh. Doon muna tayo sa dagat. Mahina yung volume ng cellphone ko, guys. Di pa ako nakakabili ng bago. Masyado talaga akong busy ngayon. Ay, maalon. Wala namang bagyo dito, pero iba yung panahon ngayon. Na-miss nyo na ba yung Ligo Challenge, guys? Kaya mag-alala. Gagawa tayo minsan. Bye-bye!